Sa ngalan ng tao sa ikaapat na distrito ng lalawigan ng Nueva Ecija, ibinoboto ko si Speaker Martin Romualdez. Salamat po.
Buenos dias, Mr. Presiding Officer. In behalf of the 2nd District of Zamboanga City, I cast my vote for Martin Romualdez, Speaker of the House. Thank you.
Presiding Officer, my vote is for Honorable Ferdinand Martin Romualdez.
Sa dami-dami pwede maging speaker, si Martin pa rin ang ibinoto nila. Bakit kaya? Lahat ng bumoto kay Martin tinawag na kagalang-galang na honorable. Si Richard Gomez boboto kaya maging speaker si Martin Romualdez? Ang iba siguro napilitan lang kasi kung hindi mo iboboto si Martin Romualdez na maging speaker, baka wala kang project sa iyong constituent. Walang mga ayuda ang magsasuffer ang taong bayan. Ang iba nag-abstain or nag-no vote, siguro ito yung mga fighter na congressman lumalaban kahit walang pondo.
Ang katawhan sa ikaupat nga distrito sa Leyte, ibotar o suporta kay Martin Romualdez isip Speaker of the House.
Okay lang yan, Congressman Richard Gomez bumoto kay Martin na maging speaker para naman sa kinabukasan ng 4th District ng Ormoc City ng Leyte. Kasi mahirap naman talaga kontrahin si Speaker Romualdez, gigipitin ka talaga.
Gonzales Alexandria. Maayong buntag. Ang katawhan sa ikaupat nga distrito sa Leyte, ibotar o suporta kay Martin Romualdez isip Speaker of the House.